Usap-usapan ngayon sa social media ang successful trip ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Saudi Arabia. Saglit man pero productive ang kanyang pagdalo sa ikaunang Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council o ASEAN G C C nitong October nineteen, twenty twenty-three. Paano nga ba makakatulong sa mga Pinoy ang pagdalo ni Pangulong Marcos Junior sa ASEAN G C C Summit? Tara, suriin natin yan. Nakapagbigay ng oportunidad ang summit para makakuha ng one hundred twenty million dollars worth of Memorandum of Understanding ang bansa sa pagitan ng E E I Corporation ng Pilipinas at Samsung Engineering N E C Company ng Saudi. Ayon sa kasunduan, magtatatag ng five hundred person capacity training facility sa Tanza, Cavite para sa upskilling ng Filipino workers sa construction industry. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, hangad ng pasilidad na ito na makapag-train ng at least three thousand Filipinos kada taon. Sa loob ng limang taon, higit sa fifteen thousand skilled workers ang handa na sa deployment anumang oras. Nagkaroon din ng diskusyon sa tatlong business-to-business agreements ang human resource companies ng Saudi at Pilipinas para sa training at employment ng overseas Filipino workers o O F W sa iba't ibang industriya gaya ng healthcare, hotel, restaurant and catering, maintenance and operations at iba pa. Inaasahang magge-generate ang mga kasunduang ito ng higit sa four point two billion dollars na kita at karagdagang two hundred twenty thousand jobs para sa mga Pilipino sa mga susunod na taon. Nangako ang Pangulo na patuloy niyang isusulong ang interes ng Pilipinas at papalawakin ang pakikipagtulungan nito sa mga kaalyadong bansa. Sa katunayan, sinimulan na ng Administrasyong Marcos ang pag-amyenda sa mga umiiral na batas para makaakit ng foreign investments sa iba't ibang sektor. Kabilang sa mga ito ay ang Foreign Investments Act, Retail Trade Liberalization Act, Public Services Act at Renewable Energy Act. Hindi na makaikakailang nagbunga ng magandang resulta ang pagpunta ni Pangulong Marcos Junior sa Saudi Arabia. Makatitiyak tayong tuloy-tuloy na makakakalap ng investments ang ginagawang foreign trips ng Pangulo na siya namang makakatulong sa pagpapasigla ng ekonomiya ng bansa. Ikaw, sang-ayon ka rin bang buksan ang ekonomiya ng bansa para sa foreign investors?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.